Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan ka.
For today's vlog mga kasikap, samahan nyo kami no, sa Bacolod dahil po ay magsiselebrate kami ng birthday ni Mother Lerma. Ayan, kasama ko po sila. Andyan po sila. Ayun, si Mother Lerma oh, nakapula. Tamang-tama at birthday. Sana all. Ayan, Mother Lerma, excited ka na?
Excited.
Ikaw Shane, excited na? Ikaw Jet, excited na?
Oh, Oo.
Ha? Eh, handa nyo na yung tiyan nyo dahil kakain tayo sa Vikings. Alam nyo ba yung Vikings? Oh, unlimited ano doon, pagkain, no? Oh, kakain hanggat gusto. Pag hindi na kaya, surrender na, okay? Okay ba 'yon? Okay?
Okay.
Ayun, parang ayaw magsalita ng mga ano natin, ha. Kasama natin. At syempre si Dasay. Nasaan si Dasay? Kasama natin si Dasay, ayan, no?
Oh, Dasay.
Ayan, Dasay the Explorer. Time check tayo, nine A M So, babiyahe kami ng isang oras mahigit. Ang tamang-tama pagdating namin doon, lunch, no? So, bago ang lahat, uh, gusto ko munang pasalamatan si Ma'am Marisa Agdan, si Nang Ruth Bates Mix Vlog, at si Ma'am Beng, no, na nag-sponsor nitong uh, birthday ni Mother Lerma. At syempre, meron ding, meron ding idadagdag si Tita Maricor. Ayan, shoutout kay Tita Maricor from Canada. No, sa lahat ng ating mga sponsor na nagmamahal sa ating programa, shoutout po sa inyong lahat. So, let's go na. Biyahe pa tayo ng medyo malayo-layo bago makarating doon. Dito na kami sa S M mga kasikap, oh. Ayan. So, magpa-parking lang kami tapos papasok na kami sa loob. Ayan, oh. So, first time ni Mother Lerma dito sa S M pumasok. First time no, Mother Lerma, no? Dito ba yun?
Dito, dito tayo.
Say. Say hi. Hi. Hi.
Mother Lerma, sa S M na tayo.
Ha?
Oo. Ano, malamig no?
Malamig, bugnaw.
Bugnaw. <laughs> Ayan, doon tayo kakain ha.
Manila, ano?
Doon. Oo.
Hmm? Mabugnaw.
Mm.
Eh, mabugnaw.
Malamig daw mga kasikap. Dito kami kakain mga kasikap oh, sa Vikings. Kaso nga lang, sirado pa sila, no? Mamaya pa mga eleven mag-o-open. So hintay-hintayin lang namin. Tapos so pwede na papasok. Papasok na kami, no? Mother Lerma. <clears throat> Mga eleven pa tayo papasok dyan kasi sarado pa, ha? Okay lang? Gutom ka na o kaya pa? Kaya pa? Ha? Ayan, kaya pa daw. O si Dasayan dito.
Ito nakalak na lang sa piyak, Shane.
Oh. Mother Lerma, papasok na tayo. Papasok na tayo dyan.
Tao na ta?
Oh. Ayan. Hintay lang tayo ng konti. Si Dolrena nandito. Oh. Dolrenan, kamukha niya. Dolrena, shout out. Gwardiya ka pala dito. Kamukha mo.
Sideline niya. Ila ka siya yan, sideline niya.
Hmm.
Kunwari pa siya.
<laughs> Ah. Ayan, papasok na tayo mga kasikap sa Vikings. Ayan, naglagyan kami ng ano, ng tali para hindi kami makatakas, no? <laughs> Bata, ba't iniwan mo? Ang bihira. <laughs> Iniwan mo yung bata, Jet. Dre, Dre. Ah, tara na, tara na. Let's go na. Hmm, tara. Oh, <laughs> tara na. Ayan, so si Dasay naiwan sa labas. <laughs> Iniwan ni Jitli. Hmm. Ayan. So, ito po yung Vikings, no? Ayan, isa po siyang uh, buffet, no? Ayan, sobrang lawak po nito. Hanggang doon. Ayan. Parang may nagsiseminar pa dyan, ah. Ayan. Tapos dito yung mga pagkain nila.
I D mo, Jet.
Pagkain nila dito. Ayan. Sari-saring pagkain. Ayan. Mga pagkain, dami. Oh, may mga beer din. Mm. Dito. Ayan. May mga gulay. Ayan, gulay. Ito, maganda. Gulay, oh. Oh. Mga siopaw, dami. Mga sikap.
Ito rin. Sari-saring pagkain. Meron din silang Japanese food. Ayun oh. Grabe, dami.
Wow!
Oh. Ayan. Seafoods meron din. Hanggang dito yan mga kasikap, no? Paikot. Ayan. Dito. Oh. Tapos pasta. At uh, ano ito? Mga karne, no? Isda, meron din. Dami. Ito naman, pizza. Ito, may rice. Ayan. Lamb, meron din. Wala. Mother Lerma, doon. Kukuha na tayo ng pagkain, ha. I-assist ka ni admin. Tara, halika. Dito, bawal mag-take out. Oo. Si Shane magte-take out daw. Kaso ma ano. <laughs> Dito ka lang, Jet. Bantayan mo. Yan po, si Mother Lerma. Kuha ng plato. Sige. Ayan, kuha ka. Ayan. Anong gusto mong ano, ah, ulam? Ha? Gusto mo ano, pasayan? Ha? Ayan. Ito, Mother Lerma, gusto mo to? Karne? Ito, rice. Bigyan mo siyang rice. Bigyan mo admin ng rice, si Mother Lerma. Sige. Ayan. Libre to, Mother Lerma. Libre.
Libre ta?
Oh, kain ka lang ng kain. <laughs> Ayan, rice, oh, rice. Uh, rice.
Rice na lang. Bakit siya mag-rice siya?
Ayun, oh, rice, oh. Bigyan mo siya ng rice.
Ano mo sa kasi? Makakain mo na.
So ayan, kakain na kami mga kasikap, no? Ito yung sa akin, gulay. Ayan, tsaka yung pork. Mother Lerma naman, ah, seafoods. Ayan, Mother Lerma, happy birthday! Ayan, si Shen, ito. Si Dasay, kakain na rin. Sai, anong gusto mo, Sai? Anong gusto mo? Ha? Oh, naghihintay siya, oh. Sige, kain tayo, kain. Ayan, kain na kain ha, Mother Lerma. Shin, kain na kain. Hmm.
Kangkong sushi.
Jet, si admin wala pa.
The first time.
No, andun pa. Mother Lerma, kaya kaya pa? Ha? Ayaw na? Oo. Anong masasabi mo? Nabusog ka ba? Nabusog ka? Oh, salamat sa ating mga sponsor, no? Kay Nang Ruth, no? Kay uh, Mama Marisa Agdan, ganun din kay Ma'am Beng. Ayan, kay Tita Maricor. Ayan. So bukas na lang yung uh, cake ni Mother Lerma kasi pinapagawa pa namin, Ma'am Beng. Mm, bukas or mamaya. Mm. Ayan. Shen, ano? Tulala ka na. Hala, natulala na si Shen. Hala, sa kabusugan, natulala na siya, oh.
Dili sa kaurot.
Oh.
Dili sa kaurot.
Ayan. Si Dasay, ganun din. Say, ayos ka lang? Ayos lang ikaw?
Ito.
Oh. Busy ang bata, nanonood. So, mamaya ulit kasi four hours pa naman kami dito. Uh, pahinga-hinga muna tapos banat ulit, no? Oo. Ako alalay, medyo alalay lang sa kain. Uh, ano lang ako, seafood tsaka isda, no? Tsaka gulay. Ayan. Mother Lerma, masaya ka sa birthday mo? Ha? Mamaya kakantahan ka ng happy birthday. Ha? Abangan mo lang, ha? Ayan, yung cake mo, Mother Lerma. Thank you. Karon na, karon.
Yan na, yan.
Sa kanya yan.
Uh, birthday din ni Jetli nung June uh, one, di ba, Jet? Ayan, happy birthday, Jetli. Ay, ito kay Jetli, oh. Ito pala kay Jet. Magpalit kayo ni Mother Lerma. <laughs> Ah. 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 Happy birthday, Mother Lerma.
Ah, may sweet di ay.
And happy birthday, Gab. No? At kay Jetli. Ayan. Anong wish mo, Mother Lerma? Ha? Oh, blow the candle na, blow. Blow mo, huy pa. Yehey! Happy birthday! Ikaw, Jet, blow mo yung candle mo. Yehey! Nag-wish ka na? <laughs> Siyempre, ako. Uh, wish ko more blessing, no? More viewers. Oh, may sumasayo, oh. Mother Lerma, may dancer ka pa, oh. May dancer ka, oh. Oh.
May dancer ka? Bongga yung birthday mo. May dancer ka. Happy birthday, Mother Lerma!
Sikap, mayroon ditong wine, no? Ayan, patikimin natin si Mother Lerma. Mother Lerma, try mo wine. Maganda sa katawan yan.
Dito?
Oh, gawa sa ubas, sa grapes. Oh, tikman mo daw. Sarap? <laughs> Bakit? Sarap, no? Wine yan. Oo. Oo.
Sarap pait.
Mapait daw. <laughs> Ayaw niya.
Pait.
Ha? Kailangan ubusin mo daw to kasi birthday mo. Ha? Mahal to.
Isa ka, ana ah?
Oh, one twenty daw. <laughs> Ubusin mo, sayang. Ha?
Di pa yunan.
Hindi niya raw kaya. <laughs> Oo, tumikim lang. Hindi naman talaga umiinom yan. Oo. So, yan nga no, mga kasikap. Pauwi na kami nila Mother Lerma galing uh, S M. At uh, sobrang nabusog ako. Grabe. Ayun.
Ayan, si Mother Lerma kaya nabusog. Mother, nabusog ka ba?
Ha? Oo, nabusog yan.
Ikaw, Shin, nabusog ka?
Oo.
Ikaw, Jet, nabusog ka? Hindi.
Oo.
Oh, busog din daw, no? So, thank you po muli, no, sa inyong pagsama at thank you po sa ating uh, sponsor na si Nang Ruth Bates Mix Vlog, no? Si uh, Mama Marisa Agdan at si uh, Ma'am Beng, no? Ayan, maraming salamat.
Tita Maricor.
At syempre si Tita Maricor. So bukas or mamaya, uh, may pa ano pa tayo, no?
Marisa. Art.
May pa part two pa tayo kay uh, Mother Lerma. Birthday ko rin naman, no, bukas. So sinabay ko na lang kay Mother Lerma. So magpapansit daw si Admin ay konting pansit, uh, pwede na yan, no? May raos lang. So sa, syempre salamat, no, sa ating Panginoong Diyos sa panibagong buhay na ibinigay sa atin, no, kay Mother Lerma at sa akin. And thank you so much. At uh, syempre sa ating mga viewers, subscribers na nagmamahal sa ating programa, maraming salamat po. Ayun, salamat po muli sa inyong lahat at shout out po, no, sa ating mga minamahal na sponsor, kila Tita Mila Ilis, Tita Nora Sadon, Ma'am ng Spain, no, kay Ate Beth, kay Tita C ng Canada, kay Maring Ani Haramilla, shout out, no, kay Ma'am uh, sino?
Recycle. Recycle. Recycle.
Kay Ma'am Recycle May, shout out, no, sa Team Japan. Ayan, kay uh, Ma'am Maria J, kay Ma'am Jenna Watanabe, kay Ma'am Rufina Yamamoto. Ayan, shout out po sa inyo. Kay Ma'am Miho. Ayan, thank you so much. At uh, ako'y magpapaalam muna pansamantala dahil uh, magdadrive pa tayo, no? Uh, medyo malayo. Pauwi po ng bahay. Thank you at God bless. Kita-kits tayo next vlog. Bye-bye.